Mula sa channel na Historiador Filipino,
They can't stop me.
aming inihahandog sa inyo ang segment na ito. Eksperyensya.
Area secure. We're good to go.
Minsan, may mga sitwasyong dumarating sa buhay ng tao na kahit hindi mo man gustuhing makagawa ng bagay na iyong pagsisisihan, ay sadyang wala ka nang magagawa pa kundi ang harapin ito. Ito ang nangyari sa magkapatid na sina Germar at Alexis nang kanilang makaharap ang lasing na lasing nilang kaibigan na nagngangalang Ryan. Nag-umpisang gulo kina Alexis at Ryan nang ito'y dumaan sa burol kung saan nandoon rin si Ryan na nakikipag-inuman sa kanyang mga barkada. Nagulat raw si Alexis nang bigla na lang itong sinabihan ni Ryan na matapang raw ito, sabay paulan ng mga suntok.
May sago ko no.
Matapang raw ako, bigla niya na lang akong sinuntok kaya sinuntok ko rin siya.
Pagtumba kay hapon sir, tumba ko man.
Sa tatlo kaming magkakasama, ako na lang ang natira.
Ambot na lang, eh, ubos kami.
Tumakbo ang dalawa kong mga kasama, kaya ako na lang mag-isang nakipagsuntukan kay Ryan at sa tatlo pa niyang mga kasama. Pero dahil ako na lang ang mag-isa kaya naghanap ako ng pagkakataong makawala at sumibat ako papunta sa bahay ng kapatid ko.
Nalagyo ang kodro. Dua, bali ako lang isa.
Sinabihan ko siya sa nangyari at isinama pabalik para sana kausapin namin si Ryan kung bakit niya nagawa yun.
Bali, apat, sir, apat sila sir.
Kaagad na pinuntahan ng nakakatandang kapatid ni Alexis na si Germar si Ryan para raw sana kausapin kung bakit ba naman niya nagawa yun sa kapatid ng kanyang kaibigan. Pero imbes raw na kumalma ito, ay sinigawan pa raw sila. Sinabihan pa raw ni Germar na bukas na lang daw nila pag-usapan ang nangyari dahil sa nakainom itong si Ryan. Pero hindi raw ito nakinig sa kanya hanggang sa muli na namang nagtalo si Ryan at Alexis.
Ari pag
Uuwi na sana kami.
Tanay sa motor, dinalakan ko inabot.
Kaso muli na naman silang nagtalo ni Utol hanggang sa nagulat na lang ako nang bigla siyang tumakbo papunta sa direksyon ko hawak ang itak.
Ini padungan ko yung kadang batuta kadang bilong.
Bigla niya akong tinaga. Buti na lang nagawa kong salagin ito ng dala-dala kong batuta.
Ano yung puno
Matapos kong masalag yun, ay tinuluyan ko na siyang saksakin ng kutsilyo.
Pag ano na kasi
Siyempre, gusto ko rin salbahin ng buhay ko.
pabuhi mga saka.
Dahil sa inunahan raw siya ni Ryan na tagain ng dala-dala nitong itak, rason para depensahan niya ang kanyang sarili. Dahil sa pangamba na baka mayari pa siya ni Ryan kapag hindi niya sisiguraduhin matutodas niya ito, kung kaya't hindi na nagpigil pa si Germar sa pagbira todas sa kanyang lasing na kaibigang si Ryan.
Lagyo pa, binuno.
Tatakas pa siya sana matapos ang una kong pagsaksak sa kanya, kaya pinasundan ko ulit at doon naman siya tinamaan sa puwitan. Natumba siya pagkatapos nun, kaya tinuluyan ko na, sinakyan ko siya at binanatan. Hindi ko na binigyan pa ng pagkakataong makaganti kasi pag buhay pa yon, sigurado ako naman ang mayayari dahil may itak rin siya. Iniwan na lang siya namin doon na nakahiga sa kalsada. Umalis na kami kagad at pumunta ako sa tiyuhin ko para mag-surrender.
Para sa mga masugid naming taga-suporta, gusto naming ipaalam sa inyo na available na ang membership para sa ating channel. Just click the join button para maging certified na patron ng channel na Historiador Filipino. Manood ng mga videos nating ilalabas eksklusibo para lang sa ating mga members. Magkaroon ng sariling badge sa bawat post nyo sa ating comment section. At syempre, pakinggan ang inyong mga pangalan sa ating shoutout. Kaya ano pang hinihintay nyo? Click the join button now para maging isa ka sa ating mga patrones. Ayon kay Germar, wala raw siya sanang balak na tudasin si Ryan kung nakita niya itong halos na kung makalakad dahil sa kalasingan. Kaso diretso pa raw ito kung tumakbo at sumugod sa kanya.
Parang hindi naman ganun kalasing, diretso pa nga ang takbo niya papunta sa akin habang hawak ang itak. Kung lasing yun, gigewang sana ang pagtakbo niya kaso hindi. Kung nakita ko lang siya na natumba kahit na may itak pa, hindi ko yun tutuluyan. Aagawin ko lang ang itak nun.
Naranasan mo na bang kamuntikan ka ng matodas? Anong pakiramdam kapag ika'y nasa bingit na ng kamatayan? Mula sa channel na Historiador Filipino, aming inihahandog sa inyo ang segment na ito. Eksperyensya. Mga istorya ng iba't ibang kamalasang pangyayari sa buhay ng mga taong himalang nakaligtas at nagawang ikwento ang kanilang nakakapanindig balahibo at nakakatakot na naging karanasan. Direkta, direkta mula mismo sa kanila na nakaranas nito ang kwentong ating ilalahad sa inyo.
Ako nga pala si Ivan, biktima ng pananaksak ng aking kaibigan.
May kutsilyo pala siya, may panaksak, sinaksak niya ako sa dibdib.
Kaya tutok lang dito sa Historiador Filipino. At kung gusto mong magbahagi ng iyong hindi malilimutan at nakakatakot na eksperyensya, ay isend lamang ang iyong kwento sa ating messenger na nakapin sa ibaba ng ating video. Eksperyensya. Malapit na. Abangan. Alam ni Germar ang magiging kahihinatnan ng kanyang nagawa pero wala na itong pwedeng mapagpilian kundi ang harapin na lang ang epekto ng kanyang desisyong tudasin ng kaibigan niyang si Ryan. Humingi rin ito ng dispensa sa pamilya ng kanyang kaibigan kahit na alam niyang hindi na niya maibabalik pa ang nangyari. Kung tutuusin ay problema sana yun ng kapatid niya nang magsuntukan sila ni Ryan, pero dahil sa kagustuhang maayos sanang gulo ay hindi niya natansya na pati siya ay kaya palang tagain ng kaibigan niyang si Ryan. Desidido ang pamilya ng natodas na si Ryan na ituloy ang kaso kaya malamang sa malamang ay bilibid talaga ang bagsak ni Germar. Hindi mo talaga hawak ang kung ano man ang pwedeng mangyari dahil kahit gustuhin mo pang umiwas, pero kung buhay mo naman ang kapalit ay siguradong kaya mo ring mangtodas. Ang tanong, may iba pa kaya sanang paraan na pwedeng magawa si Germar noong araw na yun para lang mapigilang mangyari ang pagtodas niya sa kaibigan niyang si Ryan?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.